Hello everyone! Magluto muna ako guys ng hapunan. So, kahoy na lang yung ginamit ko sa pagluluto kasi naubusan kami ng gasol. Pero sa totoo lang guys, masarap yung ang niluto pag kahoy yung ginamit sa pagluluto. So ayan, naglalaba din yung kapatid ko. Actually, kanya-kanya kaming gawain ngayon dito. So yung tatay ko, ayan, pinapalitan niya yung kahoy guys. Yun yung ginagamit namin panggatong. Grabe, malakas yung tatay ko. 71 years old na yun, pero ang lakas-lakas niyan. Actually, nagmamotor yan papunta ng farm araw-araw kasi may ginagawa siya doon. Yan, yung aming rambutan, ang daming bunga. Pati na rin yung niyog. Gusto ko kumain ng niyog, kaya lang guys, masyadong mataas, walang kukuha ng niyog dyan. So, ayun, tingin lang kami. So, ito yung labahan ng sister ko. Actually, ilan lang sila dito sa bahay, dami-dami nilang labahan. So, yun yung garden ng mother ko. Ito yung mga bulaklak na tinatanim niya. Ayan guys, oh, yung mga nakasampay, yun na yung naano niya kanina, yung natapos. Tambak-tambak yung labahan niya. So, ito yung mga mabulaklak. Ang ganda. So, ito guys, ginabi na siya ng paglalaba. Tinulungan ko na siya guys para matapos. Ah, dami-dami naming labahan today.
Dala ko gali.
Ayan, magsampay muna tayo.
Ayan, sa wakas natapos na rin. Ayan, yun pala guys. Ito pa guys. Ayan, grabe yung mga labahan namin. Yan pa yun, bukas na lang yung isasampay. Tapos ito pa. Yun! Isang malaking batya. Bukas na lang yan. So,